Magandang umaga! Ako po si Doktora Hilda Ong, ang iyong Agarang Serbisyo Lady, dito po sa programang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ngayon ay isi-share ko po sa inyo ang mga uh, ang mga katanungan nung, uh, pa, nung, nung nakaroon po kami ng meet and greet na press conference kung saan first time lang po namin na meet si Doctor Edwin Mercado, ang uh, bagong President and C E O ng uh, PhilHealth. Kaya ito po ay uh, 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 kung hinati ko sa, uh, sa ilang video, kaya panoorin po ninyo. Ang katanungan ko po uh, tungkol naman po sa bakit meron mga denied claims at maaari pa rin po ba mag-file ng protest o mag-appeal ang mga ospital? Ito po ba ay mapa-private o mapa-government hospital? Uh, bakit nagkakaroon ng denied claims?
Tagapangulo, yun pong meron na po kasi sa loob ng thirty days na ospital na ma-review yung ating mga polisiya. Especially so, nakita po natin na na-report na maraming claims ang nadideny sa mga ospital. Nakita rin natin sa pag-aaral na ang malaking porsyento ng mga denied claims ay sa kadahilanan na nai-file yung claim beyond the prescriptive period of sixty days. Pero ang mga serbisyo ay naibigay na. Nakuha na ng ating mga miyembro. However, dahil hindi nai-file ng mga ospital yung kanilang claim sa loob ng sixty days after discharge, nadideny po yung kabayaran para dito sa mga ospital. So sa ngayon po, with the approval of the board, ay naglabas na po at maglalabas po today ang publication ng polisiya na yun pong mga claims na na-deny natin, uh, na-deny ng ating korporasyon because of the sixty-day late filing period ay mababayadan na po natin. And again, gaya nga na nabanggit ng ating tagapangulo, ito ay aabot sa a little less than nine billion or around eight point eight billion pesos. And this will cover for all our accredited facilities, public and private, na merong mga claims na nakapaloob dito. So ito pong mga claims na ito, kasama dito yung mga claims na nasa, lo-, nasa atin ng possession.
Na na-deny po natin pero hindi pa natin naibabalik, or yun pong mga claims na na-deny na natin at naipadala na sa ating mga ospital at inirefile nila for uh, either a protest or for a motion, or yun pong mga claims na na-deny natin at naibalik natin sa kanila pero hindi pa po nila naipafile sa atin, as long as they belong to the period of January one, uh, twenty eighteen hanggang December thirty-one, twenty twenty-four. Why twenty eighteen? Because during that time po, tayo ay nagsimula doon sa tinatawag nating electronic claims filing, na kung saan automatiko na nadideny yung mga claims na nai-file beyond the sixty days. So that would be, I hope, a very welcome, um, uh, very welcome improvement uh, from us to our accredited healthcare facilities. At gaya po ng nabanggit ng ating tagapangulo, marami pa po tayo na nakalinya para po sa benefit expansion and benefit development within twenty twenty-five and beyond. Dahil gaya po ng nabanggit, ang ating misyon is sa loob ng uh, tatlumpung buwan. At maaasahan po ninyo na every month or every thirty days, meron tayong mag- magiging bagong update and magiging mga bagong uh, polisiya na ilalabas, either as a new benefit or second, as a product of operational efficiencies. So maraming salamat po and uh, magandang umaga sa ating lahat.